Hello guys, hello mga kamangyan, hello mga kaubas. Yan, binisita ko ulit itong aking ubas na sa paso. Tanim ko ito eh, pero hindi man sa akin itong bahay. Pero ako nagtanim nito. Yan. Ito yung pinalitan natin ng paso. Kung natatandaan ninyo, may video ako nun. Yan yung pinalitan natin ng paso. Dalawang puno lang to. Ito ay napabunga ko na nung nakaraan, pero natuyo yung bunga. Kasi hindi ko na napasyalan dito. Nung nakita ko ay tuyo na, para siyang mga, basta natuyo na yung bunga. Wala kasing kumuha. Yan, ito ay nagtry ulit tayo na pabungahin siya. Kaya nilagyan natin ng synthetic fertilizer naman yung nilagay natin dito. Try natin ulit siyang pinabunga, pero hindi tayo binigyan ngayon ng bulaklak. Pero okay naman, malago naman yung kanyang binigay na sanga na tumubo. Siguro mga sa sunod, yan, mapapabunga na natin ulit ito siguro. Yan. Yan, hanggang dito. Tapos yung dumiretso doon sa balag ko, yan, natuyo na siya. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Dati nung prinuning ko ito ay buhay pa. Medyo may dahon pa siya, pero unti-unti siya natuyo. Yan, siguro hanggang dito. Hanggang dito siya natuyo na. Yan, talagang hindi na siya pwede kahit ano ay tuyo-tuyo na siya. Yan, tingnan naman natin itong isa. Ayan, ito yung dating may mga video ko na napabunga ko siya, pero gatingting lang siya. Gatingting lang yung puno niya, pero ngayon lumaki na siya eh. Tingnan nyo. Yung puno niya ay mas malaki pa yung aking hindi liit. Ayan. Maliit pa rin siya. Ayan. Maganda yung kanyang pagkatubo. Healthy. Pero dito sa part na ito, hindi siya nagbigay ng bulaklak. Doon sa taas siya nagbigay. Ayan, tingnan natin. Yan, ito. May bulaklak siyang binigay dito. Nakakatuwa lang at napakahaba. Ang haba ng kanyang binigay ng mga tangkay ng bulaklak. Yan, dalawa. Tapos doon sa taas, ayun. Nakakatuwa din at anong haba.
Oh. Napakahaba ng kanyang binigay na tangkay ng ano, bulaklak. Pero hindi pa siya nagbo-bloom. Yan. Meron din ditong isa. Ayan. Ayan. Nagbigay siya ng, actually ito ay meron pa dito dati. Meron pa dito kaya ang tinuka ng ibon. Nagbigay pa yan dito dati. Ayan o, pinutol ng ibon. Magan-, mas mahaba pa naman yung bulaklak na binigay dito. Dalawa din. Kaya lang tinuka ng ibon, kaya ayun, namatay. Meron sana itong pito na bulaklak, ay ngayon alima na. Kasi nga tinuka ng ibon yung sanga. Yun lang ang hirap pag nasa rooftop yung iyong tanim na ubas. Kalaban mo talaga yung ibon. Kitang-kita kasi ng ibon. Tapos wala pang gaanong taong pumupunta dito kaya ayan, lagi yung ibon dito. Ultimo nga yung mga dahon at yung mga bagong tubo na dahon yan, tinutuka ng ibon. Ayan lang guys, yung aking update dito sa aking ubas na nasa paso. Yan, libot ko na kayo dito sa aking paligid. Paligid ng bahay. Yan. Kalsada. Tapos diretso ng kalsada na yun is ocean na, dagat. Pero malayo pa, mga one and a half kilometers. Yan. Ito po yung bahay ko. Ang aking kubo. Yan. Tapos doon, may mansion pang bahay. Yan. Yan lang po. And bye-bye. God bless po sa inyo. Salamat po sa panonood. Bye!